Hello mga mare! For today's video, magsari-sari store tour tayo sa ating maliit na tindahan. Ito nga pala yung outside view ng aking harapan ng aking tindahan. Kapag nakaharap ka sa aking tindahan sa bandang kanan, kung napapansin nyo, meron akong fortune dyan na nakatanim, swerte raw yan sa negosyo maging sa bahay. Nabili ko kasi itong bahay ay nandyan na yan kaya hindi ko na tinanggal. Kung napapansin nyo mga mare, meron akong kurtina dyan sa aking harapan ng tindahan. Nilulugay ko lang yan kapag lumalabas na yung init ng araw. Simula tanghali kasi mga mare, umiinit na yung aking tindahan. Kaya napakalaking tulong talaga ng kurtina na yan mga mare. Dati mga mare, lona ang aking nilalagay dyan. Kaya lang ang bilis masira. Napakamahal pa naman ang bili ko ng lona, 1,000 plus bawat isa. Dahil kapag init araw, mabilis masira ang lona, lumulutong. Nakatatlong lona ako bago ako nakapag-decide na dapat itong kurtina na lang akin nilagay. Sana noon ko pa kako naisip ito. Sa kurtina na yan, 450 lang lahat ng nagastos ko kasi sa isang piraso 150. Tatlong katumbas na kurtina ang ginamit ko na yan. Pinagdugtong ko lang, tinahi ko gamit ang sinulid ng sako. Biruin mo yung kurtina na yan, 2 taon na yan sa harapan ng aking tindahan. Kumupas na lang dahil nga sa katagalan. Yung kurtina na yan mga mare, dati yan sa loob ng aking tindahan. Yan ang dating ginagamit ko pangharang kapag magsasara ako ng tindahan. Kaya pumapatak na ng 4 na taon yung kurtina na yan. Maganda talaga sa paningin ng mga customer natin kapag puno ang laman ng ating tindahan, lalo na yung harapan. Dito sa bandang kanan mga mare, mga nakadisplay dyan, mga food items. Dito naman sa bandang kaliwa mga mare, mga non-food items ang mga nakasabit dyan sa harapan. Marami ang mga nagsasabi na malaki raw ang aking tindahan. Para sa akin naman ay sakto lang naman. Sa bandang kanan ulit, papasok naman tayo sa gate. Pagpasok ng gate, ang bubungad agad sa iyo ay ang aking garahe, labahan at ang aking sampayan na rin. Halos kakatapos ko nga lang pala maglaba mga mare. Malawak naman ang aking sampayan kaya hindi ko problema kahit anong dami ng aking mga labahan. Kapag gusto ko naman maarawan yung aking mga sinampay ay nilalabas ko rin ang mga yan. Kaya lang madalas hindi ko na nilalabas sa mga yan kasi abala pa yan para sa akin. Pagpasok nga pala ng gate mga mare, nandyan sa bandang kanan ng washing machine ko at dryer machine. At dito naman sa bandang kaliwa mga mare, papunta na nga tayo sa ating tindahan. Ayun yung aking main door. Dito naman banda yung aking tindahan. Papasok na nga tayo sa aking tindahan mga mare. At heto na nga yung bandang harapan ng ating tindahan. Kung napapansin ninyo, bandang sahig, meron tayong mga pinamili dyan kanina. Ang dami pa natin gagawin mga mare kasi kailangan ko na naman i-display ang mga yan. Parte na talaga ng buhay natin bilang tindera mga mare ang mamimili ka halos sa araw-araw, tagtumalman o taglakas. Yung nakasako nga pala mga mare, cat food yan, kalahating sako lang ang aking binibili. 10 kilo na yan mga mare. First time ko nga pala magtitinda ng Royal at Sprite na kasalo mga mare. Tigkalahating case lang muna ang binili ko kasi magta-try lang ako. Minsan kasi may mga naghahanap, sayang din naman kapag may naghanap na customer na wala tayong binibenta. Kaya lang 5 piraso na lang daw ang kanilang Sprite kasalo, kaya 7 piraso ang ginawa sa aking Royal. At dito naman banda yung aking mga istaka ng aking mga debote mga mare. Kung nakikita nyo mga mare, walang case yung aking mga Red Horse at Pilsen Grande. Binalik ko na nga kasi mga basyo niyan mga mare sa suki ko ng mga Red Horse.
2023 yun mga mare, kala ko kasi nung time na yun titigil na ako sa aking pagtitinda. Dito naman sa bandang kanan mga mare, mga iba kong deboteng mga nakadisplay. At heto naman mga mare, ang mga nakalagay ko sa aking divider. Nandyan yung ating mga noodles, kape, gatas, Milo, Energen, cup noodles, asukal, at iba pa. At dito naman sa ating bandang sahig ulit ay mga nilagay ko nga dyan yung mga alak nakalagay sa basket ng mga prutas. Para sa akin kasi ay mas safe yung mga alak kapag nandito sa sahig na nakalagay lang dito sa basket.
Tas. Ket.
Iwas din kasi sa laglag ang mga ito at iwas sa basa, lalo na kapag may biglaan na lindol.
Lal.
Hindi biro kasi ang puhunan nito mga mare. Alam nyo ba mga mare, 5,000 lang ang sinimulan ko dito sa aking tindahan. Pero ngayon hindi ko na rin alam kung magkano na ang aabutin ng laman nito. Siya nga pala mga mare, nung hindi pa ito tindahan mga mare, terrace ko talaga ito. Balak ko pa nga pagandahin ito noon mga mare, kaya lang biglaan ako nag-resign sa aking trabaho, kaya nagtindahan na lang ako mga mare.